Ano pangalan niyo po?
Flora Ran.
Flora Ramil. Kumusta ang buhay-buhay natin?
Okay naman po, sir.
Bakit ang ganda niyo po? Nakita niyo ako? Napapanood niyo po ako? Si George, nakikita niyo rin.
Opo, sir. Opo, sir.
Pwede ba natin dalhin si George dito? Ba't hindi ka nagkaroon ng asawa, ma'am? Huwag mo sana mamasamain.
Ayaw ko po, sir.
Ha?
Ayaw ko po.
Ayaw mo na mag-asawa? Pero may nanligaw din sa'yo. Hindi na nauunat yung paa niyo, ma'am? Pwede makita? Ah, ganun din. Ay, nakasuksok na talaga yung ano, yung tsinelas. Yung kabila ganun din? Ah, mas maiksi naman. Hello po, magandang hapon. Kumusta po kayo? Pangalan niyo po, Nay?
Alexa Ramil.
Alexa Ramil. Kumusta po kayo dito?
Okay naman po, sir.
Okay naman. Si ma'am naman, kumusta naman si ma'am?
Okay naman po.
Ano pangalan niyo po?
Flora Ran.
Flora Ramil. Kumusta ang buhay-buhay natin?
Okay naman po, sir.
Bakit ang ganda niyo po? Ha? Mga kababayan, ang ganda ni Ma'am Flora. Ma'am Flora, bago ang lahat, magpapakilala po ako. Ako po si Daddy Frankie, mga charity vlogger po kami. Nagtataka siguro kayo kung bakit ako nakarating dito. Ang sadya ko po talaga ay kayo po. Kadahilanan po, may kapitbahay kayo rito at hindi na po nagsabi ng pangalan na nag-message siya sa akin na pasyalan ko daw kayo. Dahil napapanood ako ng kapitbahay ninyo. Ayan. Ang sabi niya, Daddy Frankie, magandang hapon po. May kapitbahay po ako na kagaya ni George na inyong natulungan. Sabi niya, kapitbahay namin. Sana sa pamamagitan mo ay matulungan nyo din siya or makakulab ni George. Hirap na hirap na sila sa buhay. Yung nanay niya ay 78 years old. Silang dalawa lang ang nakatira sa bahay. Ayon po ang sinabi ng kapitbahay nyo na hindi na nagpakilala. Kaya po ako nandito ngayon. Okay lang po kayo, ma'am. Huwag po kayo matakot, ha. Hindi kami masamang tao, kaibigan ako.
Opo, sir.
Ayan. Ilang taon na si ma'am?
56.
Dalaga pa ho.
Opo.
Ayun, narinig mo yun, naintindihan mo yung sinabi? Kaya nag-text yung kapitbahay nyo para makakulab nyo daw si George, yung tinutulungan namin.
Nakikita ko po.
Ah?
Nakikita ko po yun.
Nakita nyo ako? Napapanood nyo po ako? Si George, nakikita nyo rin.
Opo, sir. Opo, sir.
Pwede ba natin dalhin si George dito?
Ha? Bakit? Gustong ano eh, gustong yung nag-message na kapitbahay nyo, gusto niya kayong makilala. Ni George, gustong magkakilala kayo. Baka daw siya yung ano, baka daw kayo yung hinahanap ni George. Si George kasi binata rin eh. <laughs> Hindi na. <laughs> Tawa ng tawa si nanay. No?
Kasi yung istorya mo.
Ano po? Anak niyo po siya, Nay.
Oo.
Oh, masayahin si nanay. Ikaw, Nay, pag ikaw ang tatanungin, payag ka po ba na dalhin si George dito para makilala si ma'am?
<laughs> Ah!
Ha?
Hindi, ah.
Bakit? <laughs> May pagkilala lang naman, Nay. May pagkaibigan.
Makipagkaibigan pwede. <chuckles>
Opo, may pagkaibigan.
Ay, wala po kayong upuan.
Okay lang po, okay lang ako. So, yung sitwasyon niyo, ma'am, ano yan? Inborn po?
Opo, sir.
Mm.
Oh, napag-aral naman din po kayo?
Opo.
Oo, ah, nag-first year.
Wow, ang galing. Hanggang first year.
<chuckles> Mm. <chuckles> Yung mistra, dagdagasan da mapan eskuela.
Dinadaanan po ako ng mga teacher.
Din mm.
Dinadaanan kayo ng teacher dito?
Opo, noon.
Noon, nung nag-aaral pa kayo.
Opo, sir.
So, matanong ko lang, ma'am, ano po yung pinagkakakitaan nyo ngayon dito?
Ayan po, sir, may konti po akong tindahan.
Ah, sa inyo yung tindahan mismo?
Opo, sir.
Wow, ang galing. So, kayo ang nagtitinda. Sino namimili ng paninda nyo?
Ako din po.
Ah, nagpunta ka ng palengke.
Kasama ko po yung kapatid kong isa.
Ay, yung kapatid nyo. Kumusta na business?
Okay naman po, sir.
Mayaman na siguro kayo.
Hindi po.
<laughs>
Kung wala yan, wala po kaming ano.
Ay, kung wala yan, wala kayong pagkakuhaan ng pagkain araw-araw. Mabuti, ano, kahit ganyan ang sitwasyon ninyo, may negosyo ka pa kahit papano. Tsaka isa pa, oh, ang ganda ni Ma'am Tisay. Ba't hindi ka nagkaroon ng asawa, ma'am? Huwag mo sana mamasamain.
Ayaw ko po, sir.
Ha?
Ayaw ko po.
Ayaw mo na mag-asawa? Pero may nanligaw din sa'yo. Si nanay. Nay, ilan po anak nyo, Nay?
Tinatago, tumatago kung may kuwan naman siya.
Ah, pag may nanliligaw, nagtatago. Wala nang magawa si nanay pag pumasyal dito si George. Ha? Ay, wala na magawa si ma'am pag andito si George. Ma'am, pwede ba kayo pumasyal ni George dito? Papasyal lang, may pagkaibigan para may katik si George. Ha? Ganyan, paano pag naglakad kayo mo? Ganyan lang.
Opo.
Parang nakaluhod. Pero hanggang dito naman.
Opo, sir.
Pero na, normal na pagtrabaho din po kayo sa bahay.
Opo, sir.
Nagsasaing din.
Lahat ng gawain po.
Ah, lahat ng gawain.
Opo.
Naglalaba. <chuckles>
O naglalaba pa rin pa. Paano makusot?
Kamay, yung ano,
Ang kamay. Ang galing. Ano? Lahat ng gawain bahay. Asan ang asawa niyo po, Nay?
namatay na po.
Namatay na si tatay. So kaya pala tama yung sinabi ng ano, kaibigan na nag-text na dalawa na lang kayo dito.
Eh, wala po kayong upuan eh.
Okay lang po. Ay, thank you. Kumusta naman, ma'am? Pwede bang kwentuhan mo kami ng buhay-buhay mo? Hindi ka ba nahihirapan sa paglalabay?
Hindi naman.
Normal naman. Ayos naman. Ang ganda ng hikaw, oh.
Binigay lang po yan.
Ha?
Binigay lang po.
Ah, binigay lang. Sino nagbigay?
Yung pinsan ko po.
Oo, pero maganda. Mukhang mamahalin. No? Matagal na yan?
Ngayon lang po, ano, mag-isang buwan pa lang po.
Na binigay.
Opo.
Oh, kaya pala, bagong-bago pa. Buti may hanap buhay, no? May tindahan. Marami ding namimili dito.
Marami din po.
May soft drinks din.
Wala po.
Ay, wala. Puro chicherya lang. Magkano naman ang tubo dyan sa isang araw?
Konti lamang po.
Kunti lang. Nay, matanong lang, ilan ang anak niyo po, Lola?
Walo.
Walo po.
Walo kayo magkakapatid. Lahat sila wala na dito.
Yun lang, dalawa lang po nandiyan.
Ayun, nandyan sa tahian?
Opo. Ay, hindi, opo. At saka yung sa kabila po.
Ah, kaya pala.
At saka yung napagtanungan niyo.
Paano nyo nalaman?
Sinabi sa akin yung ate ko. Ate ko yung napagtanungan niyo.
Tumawag na dito. Ang bilis. Ah, kaya pala tawa ng tawa. Ano? Ano sabi ng ano, ate mo? May naghahanap kanila.
Opo.
Kaya pala eh, nakaready na si ate dito eh. Pero okay lang ha, pupunta kami ni George dito. Gwapo yun. Binata rin siya, naghahanap siya ng maging kaibigan. Hindi asawa ang hinahanap, kaibigan. Ganon din po siya, ganon din. Walang kamay, wala. Napanood niyo ba yon? Oh, galing. Kaya lang, medyo matangkad kayo ng konti. Medyo mababa siya ng konti. Kasi kay ma'am, ano, mahaba pa yung taas hanggang dito, ano? Si George naman hanggang dito. Oo. Tapos kamay niya hanggang dito naman. Tahimik ni ma'am. Hindi ka marunong ba kumanta, ma'am?
Hindi po, sir.
Uy, nahiya. <laughs> Anong talent ni ma'am?
Wala po, sir.
Walang talent? Dito lang, linis-linis bahay lang.
Opo.
Pero ma'am, ano ha? Nakaka-inspired po kayo kasi kahit na wala kayong kamay, paa, kumbaga, napakalinis. Di ba? Tapos may hanap buhay, kumbaga, na ima-manage yung sari-sari store na maliit. Hindi ano't ano man naging kapansanan, eh, <clears throat> na-manage pa rin, no? Yung iba kasi na pag walang kamay, walang paa, parang nawawala na ng pag-asa agad, higa-higa lang, hindi na malinis ang sarili, no? Pero si Ma'am Flora, Flora, no?
Opo, sir.
Ma'am Flora, napa very neat. Hindi ka ba nagkaroon ng manliligaw noon, ma'am? Ha? Ba't tawa ng tawa si Lola? Siguro may alam si Lola. Ilan ba nanliligaw niya noon?
Wala po, sir.
Lola?
Wala.
Wala. Sabi mo kanina, nagtatago pag may nanliligaw.
Talaga.
Ah, nagtatago siya. Ayaw niya magpaligaw.
Magpaligaw nga ang ganyan?
Okay lang naman.
Oo. Hindi na.
Bakit? Eh kung totoo at wagas ang pagmamahal,
Ay, kawawa.
hindi ah. Yan nga, nakapaglaba nga.
Kawawa. O kung magbuntis, ganyan, ay naku, kawawa.
Mas kawawa na eh pagka tumanda, walang kasama sa buhay.
Yan lang.
Oo, di ba? Kaya sana may kaakibat kung may kasama lagi ba. Pag may mabigat na buhatin, pag may partner ka, gagaan. Di ba? Pwede pa kaya, Nay? Dali namin si George dito? <laughs> Tawa sina. Ma'am Flora, pwede ano? Dalhin namin dito si George, may pagkaibigan. Sino kaya ang kapitbahay nyo dito ang nag-message sa amin? Kapitbahay nyo daw eh.
Ay, taga doon po sa ano yun, ewan ko kung Bulacan ba yun.
No?
Pero yung asawa niya po diyan lang po sa likod po.
Ah, alam nyo rin. Kilala nyo yung nag-text. O, sumasaya siya na magkita kayo ni George. Para magkaroon daw kayo ng kaibigan. Ka-text. Hindi na nauunat yung paa niyo, ma'am? Pwede makita? Ah, ganun din. Ay, nakasuksok na talaga yung ano, yung tsinelas. Yung kabila ganun din? Ah, mas maiksi naman.
So paglakad, suot din. Mas okay pa si ma'am kasi may tsinelas. Nagagamit ang tsinelas, no? Si George, wala, as in wala ng tsinelas. Hindi na nagchitsinelas. Pero ano, madaldal din si George, kwela, malikot. Kaya minsan pasyal ko siya dito, no? Pagka hindi kami busy. Lagi ka ba nandito, ma'am? Hindi ka umaalis ng bahay?
Hindi po, sir.
So, pwede kami pumunta dito anytime.
May nakabugan.
<laughs> Si Lola, parang gustong-gusto ni Lola eh. Lola, gusto mo ha? Punta kami dito ha?
Ay, ayaw.
Bakit? May pagkaibigan lang naman.
Oh, kung may pagkaibigan, hindi pwede.
Ayun, pwede. O, okay na daw kay Lola.
Eh,
Ma'am Flora, pwede. Okay na.
Okey lang po.
Ayun, salamat. Sige ma'am, salamat ha. Dahil sabi mo, mayroon kang maliit na tindahan. Pag wala yan, wala na po kayong pagkukuha ng pagkain.
Meron din naman, pero gusto ko yung may ginagamit po araw-araw.
Kagaya ng, gusto mo yung mga gamit sa bahay pa? What do you mean po? Yung,
Kagaya ng ano po, gamit sa pagluluto, yung mga ginagamit po ay
ano bang gamit nyo ngayon sa pagluluto?
kahoy.
kahoy po at saka yung gasol po.
May gasol din. Buti nagkakasya yung income ng tindahan nyo sa pang-araw-araw. O tumutulong din yung mga kapatid?
Meron po tumutulong, sir.
Na kapatid, sinusuportahan kayong mag-ina.
Opo. Opo. Opo, sir.
Ang bait naman ng mga kapatid, no? Salamat, ma'am, ha, nakapasyal kami dito. At sabi mo, nanonood ka rin sa amin, napapanood mo.
Okey lang.
Kilala mo si Daddy Frankie?
Opo.
Wow. Ano mga napanood mong videos ni Daddy Frankie?
Yung mga tinutulungan niyo po, nakikita ko po.
Oh, galing. So, bibigyan kita, ma'am, ng ano, pandagdag puhunan para may libangan ka pa.
Opo.
So, pagka may bumibili, ikaw talaga nagtitinda? Ikaw pupunta doon?
Opo, sir. Opo, sir.
Malakas ka rin maglakad?
Opo.
Parang normal lang din. Galing, no? Teka, mabigyan kita ng pandagdag sa tindahan, pandagdag negosyo, mga kababayan. Kasi si Ma'am Flora, ayan, makikita nyo naman, walang kamay. Ma'am, excuse lang, kunin ko lang muna ito. Ayan, naihawak muna. Ayan, oh, talaga, pwede pa hawak yung kamay mo, ma'am? Ang liit, may buto rin. Oh. <laughs> Ay, ito, ma'am, paano eh? Paano ka maghawak ng pera?
Nagbilang.
Ha? Magaling din magbilang. 1, 2, Oh.
Salamat po, sir.
Huh? <laughs> Walang anuman. Para sa'yo talaga yan, ma'am. Pandagdag negosyo. Sana mas lumaki pa, ano?
Sana po, sir.
Oo. Sa laban lang. Alam kong yung mga kagaya nyo ay napaka-strong. At mga kababayan, sa mga makakapanood ng videong ito, sana maging inspirasyon si Ate Flora. Kasi sa kanyang kalagayan, hindi alintana yung kanyang sitwasyon. Bagkus, gumagawa pa rin siya ng paraan, nagnegosyo ng sari-sari store para daw sa pagkain nilang mag-ina. Kasi matanda na rin si Lola. Ilang taon? 78?
88 na po.
88? Oh, tignan mo, 88 years old na lang. So paano na pag si nanay, si Ma'am Flora wala dito, sinong kasama ni nanay, no? Buti na lang nandyan ka. So yun, kayong dalawa na lang dito lagi nag-uusap, nagkikwentuhan.
Hindi naman po, yung pamangkin ko po, yung may-ari ng
Yung nagtatay.
Ay, yung pamangkin nyo ang kasakasama.
Tatay.
Okay, so ayan, maraming maraming salamat mga kababayan. Ma'am Flora, anong masasabi mo't napasyalan ka ni Daddy Frankie?
Maraming maraming salamat po sa inyo. Sa una po sa
Sa Panginoon, no? Siyempre. Anong gagawin mo sa 5,000?
pangdagdag ko po sa tindahan ko po.
Bili mo lahat yan para mas lumaki pa. Walang imposible.
Opo.
Baka pagbalik ko, may ref ka ng malaki, may soft drinks na.
Sana po.
Ah, gusto mo rin ganon.
Wala kaming ref eh.
Pero may kuryente kayo.
Meron po.
So, mas lalakas ba yung tindahan mo?
Opo.
Lalakas ba yung tindahan mo pag may ref tayo?
Meron. Malakas po.
Oo, kasi lalo na mainit, no?
Opo.
Kahit gagawa ka lang ng yelo, yung may freezer na maliit, tapos dito soft drinks, no?
Mm. Opo, sir.
Okay. Hayaan mo, basta ipag-pray mo lang.
Opo, sir.
Tsaka isa pa, Ma'am Flora, naka-video ako, i-upload ko to para mapanood mo rin yung sarili mo. No? Okay lang po ba?
Okay lang po.
Oo. At isa pa, mapapanood ng mga kababayan natin na tagapanood ng Daddy Frankie Team. Meron akong followers na 4.2 million. Ano ang message mo sa kanila? Baka sakali may magregalo sa'yo ng ref. Sige ma'am, bigyan kita ng pagkakataon manawagan sa mga viewers natin. Baka bigyan kanila ng ref. Ha?
Hindi na po.
Ay, hindi na. Si nanay, Nay, baka may panawagan ka, Nay, para sa request ng anak nyo. Sige po.
Ayaw ko magre.
Ha?
<laughs>
Okay lang yun, Nay.
Salamat met anak ko.
Salamat.
Inikkan nyo ti nayon ti puunan na.
Opo. Sana lumaki pa, ano?
Salamat. Oo, salamat, salamat anak ko.
Salamat sa Panginoon. Oh, walang anuman, Nay. <laughs>
Ay.
Ha?
Salamat, anak.
Oh, walang ano man po. Masaya rin ako na nakilala ko kayo at napasyalan ko kayo dito. Ayan. <laughs> Naging emotional na si nanay. Okay po. So ayan mga kababayan, mga kabarangay. Masaya po si Daddy Frankie dahil sa pamamagitan ng ating mga viewers sa mga nakakapanood ng videos natin ay sila na mismo ang nagme-message sa akin para ituro yung mga kababayan natin, mga kapatid natin kagaya nila na dapat matulungan din ni Daddy Frankie. Kaya salamat po talaga sa panunood ninyo ng videos natin at pag-share ninyo po. Dahil po sa inyo, mas lumalawak ang pagtulong ng Team Daddy Frankie. Yan. Anak ng Pangasinan po, from Pangasinan, Daddy Frankie, mga kababayan. Maraming maraming salamat po and God bless po. Sige na, thank you ha.
Oo, sasama lang ako.
Ingat po kayo, ma'am.
Ah, salamat po.
Salamat, ah.
Oo, sige po. <laughs> Salamat, Nay.
Nahiya ako.
Oo, sige lang, Nay, laban lang. May awa ang Diyos, mabalikan ko kayo, no? May mga panood ng videos natin sa request ni ate na ref, baka may magbigay sa inyo.
Sana.
No? Thank you so much po. God